Hanggang May 11 na lang kami. Hanggang May 11 na lang po kami. Kaya yung mga gustong humabol hanggang May 11, ayan, magsiksikan po kayo rito. Dahil taob ng bangka. Oh. <laughs> Ngayon lang po may dumating. Oh, ayan na. Umaanggi. Ah, oh. Ayan sila. Ito, galing Manila pa ito. Ayan. Mamaya. Ah, may gusto pong bumati sa vlog. Ay, ayan mga Kafarmer, isang magandang magandang buhay. At medyo <laughs> makulimlim mga farmer ngayong araw. At may hanging parang amihan ang datingan mga farmer. Kasi galing dito eh. Ayan oh. Medyo malamig ang hangin. So, ayan. Okay, may dalang 0060 na fertilizer. At ipalagay natin doon paikot sa ano, sa mangga. Yan, ito na yung ating mga ito, duhat yan. Tuloy-tuloy naman na yan. Kinain lang yung dahon eh, may nangangain. Oh. So, hopefully, tuloy-tuloy. Oh, may ibon na daw. Ayun na, ayun na. Sige, klak, klak. Ay, si Rambo. Oh, klak. Mabilis yan. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na yung kalapate. Oh. Huwag kang pumasok! Huwag kang pumasok! Ay, ay, umiikot eh. Di sa'yo. Baka yun sa akin dyan ah, hindi umapasok. Ah, sa'yo nga. Stick, stick. Buti pa ito, sanay sa stick yung ano ni Rambo. Galing oh. Oh, ay. Oh. <laughs> Ay, pumasok. Ano yan, karera na? Ah, derby na yan? Sa ano, norte? Saan pinakawalan? Ha? Ah, season. Season sindasan. Ayan, mga ka-farmer, season. At eto, pinaplano ko, magkakatay na tayo ng mga itong mga gurangis na ito. Unti-unti. At papalitan po natin yan ng mga yung mga bata talaga na nangingitlog. At mukhang malulugi tayo sa pakain dyan. Kailangan natin Cost cutting, bawas talaga. Dahil tayo po ay nasa bingit. <laughs> Nasa bingit na ng pagkalugi. So, ganun talaga mga farmer. Eh, eto nga, sabi ko kay Bebe, mag-cut ka ng tao muna. Medyo bawas tayo. Pag-aralan ng rotation ng mga tauhan para hindi naman mag-suffer yung business. Kasi pagka buong business ang babagsak. Ayan na mga ka-farmer, tayo po ay matumal ngayong araw. Pero may mga take out tayo ha. May mga take out po tayo. At eto na, bumuhos na ang ulan. Oh. At gusto ko palang batiin si Tita Beth Bangit. Ayan, ito. Pinapabati po ni Eliza. Sai, batiin mo naman. <laughs> Ayan. Happy birthday po. At ito, meron tayo. Ano. Happy birthday po kay Tita Beth Bangit. May 6. Ayan. Happy, happy birthday po. At syempre, kumusta na rin po kay si Tito Tito Ray ba? Si Tito Hill. <laughs> Ayun. Tito Hill Bangit. Ayun. Kumusta po kayo? At ina-announce ko hanggang May 11 na lang kami. Hanggang May 11 na lang po kami. Kaya yung mga gustong humabol hanggang May 11, ayan, magsiksikan po kayo rito. Dahil taob na ang bangka. Oh. <laughs> Ayan mga farmer. Ang oras po ay 12:45. Ngayon lang po may dumating. Oh, ayan na. Umaanggi. Oh. Pang summer kasi talaga yan eh. <laughs> Ayun nila dito na lang. Yan, inabot po ng ulan, umaanggi. Pero sandali lang yan. Ano lang to? Ah, umaano to, no? Mawawala din yan. Oh, inulan. Jajaging pa naman ako mamayang gabi. Ay. Lunch ko, ganun lang na hiwa-hiwang gulay. Oh. Ano? <laughs> 3 kilo.
Dalawa ko yata.
Oh.
Kaya ang pero yung umaaraw sa buong likod ka. Hindi daw.
Ah, 2 kilos daw. So may nabenta na tayong 5 kilos. O sabihin mo na 6 kilos na po plus 2, 8. 8 kilos na. So kaunting kembot pa. Sana mabili yung ulo. Tapos makailang kilo pa po tayo. Okay na. Maitatawid na yung sahod at yung ano.
Pakita nga ang pinili ko eh.
Maliit lang kasi ang pinaluto ko ngayon pero grabe ang sarap mga ka-farmer. Ayan, mayroon pang isa. Oh, 1 kilo ulito. Ayan. Grabe mga ka-farmer. Papakita ko po sa inyo yung balat. Solid. Ayan oh. Grabe. Ang ganda ng baboy ngayon. Tingnan nyo naman. Mm. Mm. Mm.
O, doon sa na naman.
Mm. Ayan, ako mahabol. Ayan, sige. Ayan pa, may kasunod pa. Manok. Lalakad sa likod. Tingnan nyo nga naman mga farmer. Oh. Talagang ang hiwaga ng Sunday ay ano? Ka-farmer Ben Yamat. Narinig ko boses mo eh.
Good
Kumusta ka, farmer?
<laughs> Eto, bakasyon ka na naman.
afternoon po.
Ayan oh, batiin mo yung mga tropa oh.
Ah,
Oh.
Ay, picture tayo.
kumusta?
Tito Noel, kilala niyo si Tito Noel, di ba? Tito Noel Yabot, ayan, nanonood yan.
Oo. <laughs> Ayan, ito yung si Changami, mag sa shoutout.
Ano po, kaibigan ko sila Resty Tolentino sa San Nicolas.
Ayan, sige. Sige. Ah.
Darating sila eh. March, ay May 5 ata.
Ah. Baka pumunta din dito yan.
Order in order po yun. Pag ano.
Ayan.
Yung lumpiang isda yung hinahanap.
Thank you, thank you. Salamat pala kay Ka-Farmer Ben Yamat. Suki po natin sa lechon niya. Kakauwi niya lang po. Straight from Clark Airport. Ayan. So imagine nyo, oh, nagkatao pa tayo. At dito muna tayo. Eto, pangatlong beses na rin po nila. Ayan na. Oh, si Mami, 97 years old. Oy, eto na. Oh, relax na.
Oo.
<laughs> Si Nanay, ayan po si Nanay.
Katatapos lang. O yung ano, may babatiin daw.
Ayan, thank you.
Nasa CR pa.
Oh. Ah. Relax na.
Okay. Sarap eh. Sarap ng
Humirit pa kayo 1 kilo, no? Nabitin. Oh.
Raymond, to my son.
Oh. <laughs> Galing po to ng, saan ba kayo?
Sa Amerika.
LA. Tapos dito sa Pilipinas, saan po kayo nag...
LA sila. Bacolor kami talaga, pero Bulaon na kami ano.
Ayun, Bacolor, Bulaon. Ah, malapit na lang pala.
Di ba nalahar kami?
Ayan. Oo. <laughs> Di ko akalain na maano pa kami. Magkakatao pa.
Oo, nauna kasi.
<laughs>
Kanina dumating kami, walang tao.
Ay, masusulo na.
Ayan. <laughs> Thank you, thank you po.
Oo, sige.
Ayan, puntahan lang natin yung kabila. Grabe, nagkakantahan na nga lang sila. Kala ay wala na. Talagang ibang magic ng linggo. Ayan. May mga bago pa tayong dating. Hello! Thank you po! Ayan, may gusto po kayong batiin. Ah.
Eh, wala kami video.
<laughs> Thank you, thank you.
Salamat.
<laughs> Ayan ah. Eto, saan naman po kayo galing? Bataan, ayan, maraming salamat. Okay. May babatiin kayo. <laughs>
Ikaw, hindi ko patingga.
Mga taga-Bataan.
Ito, tumawag to, nagpa-reserve. Kasi last time daw, naubusan. <laughs> Ayan, thank you, thank you.
Thank you.
Ayan sila. Ito, galing Manila pa ito. Ayan. Mamaya. Ah, may gusto pong bumati sa vlog. Ayan.
Hello po.
Saan po kayo galing pala?
Shout out sa Bamban.
Bamban, Tarlac. Kumusta si Alice?
Okay lang.
Okay lang po.
Nakakulong pa ba?
Sabi.
Mabait yun.
Oo nga. Ay, ano ko, crush ko yun eh. <laughs>
Oo, kaya crush din nila.
Iba yung charisma eh, no?
Oo, kaya.
Sabi ko nga kay Bebe, hindi naman nagseselos.
Shout out.
<laughs> Ayan.
Bamban.
Okay, okay.
Kumain kami sa ano.
<laughs> Thank you, thank you po. Ayan.
Ay, hindi siya si Kapag.
Ay. <laughs> Uy, oh. Uy. Uy naman. Ay, saan ka pa? Parang gusto ko ah.
Pag mesa ka, 900.
Ayun, oh. From Sacramento.
Sacramento, California.
Ayan, sige po.
My wife Rose. Nabati ko yung mga anak namin, Angelica, si Amanda, si Andrea, saka si Alexa.
Yung nagturo po sa inyo dito.
Yung nagturo, yung pamangkin namin si Janice at saka yung sister-in-law ko, si Remy.
From Lubao.
Oo.
At ako naman po ay natutuwa dahil satisfied naman sila sa lechon.
Oo, oo.
Masarap.
Kaya kung ano, kung mapapagawi kayo dito sa part of Pampanga pa ba tayo?
Pampanga po, Pampanga.
Pampanga.
Arayat. Ano po ito?
Ay.
Ah, ang next town po nito is Nueva Ecija na.
Oo.
So parang dulo na kami.
Ito.
Saan ang Concepcion Tarlac?
<laughs> Sabi ko, in the back,
Dito sa kabilang side.
Ah, oh, sige.
oh, in the background ay Mount Arayat.
Yeah. Yes.
Oh, ibinabati ko po ang si Max, si Benicio, si Tio, si Oli, at saka si Amara.
<laughs>
Apo niya,
Ayun.
Mga apo ko.
mga apo.
Ayun.
Salamat. Maraming salamat.
Sacramento. Ayan.
Oh.
Thank you, thank you po.
Maraming salamat. Ang pangalan po niya ay akala ko Angel, yung pala Engelbert siya.
Karamihan po sa barko, Angel ang tawag nila sa akin. Kasi
Ah, nag-ka ka?
Oh, Angel ka rin pa.
Angel po ang pronunciation nila, pero Engelbert po.
Oo, eh, oo.
Engelbert.
Nakita niyo
From
yung pakpak ko, Angel.
Yeah.
Angel.
<laughs> Ayan, thank you po.
Bye now for now.
Hulog ko lang itong ano, ang tip ni Saysay daw, kay Saysay lang. Naku naman, oh, pakita lang natin. Oh, ayan ah. Ay, swerte naman ng mga nagtrabaho ngayon. <laughs> Ay, ayan mga ka-farmer, thankful, thankful, thankful talaga tayo. Kasi hindi ko na po Naisip ko, nakita niyo yung video from morning until umulan. Kasi talaga pong walang tao. <laughs> Hanggang 12:30 wala pong tao. Pero may nag-take out naman ng 4 na kilo. Tapos may tumawag, may pumunta, half kilo, parang ganon. Tapos wala pong naka-reserve. Pero may mga tumawag naman ng umaga na pupunta, may pahabol na 2 kilo, ganyan. So, ayun, naubos naman po mga farmer. Ulo na lang ang natira. So, ayun. Thank you so much. Siyempre, blessing po yan dahil sabi ko nga ngayon, ang target ko lang po ngayon ay mairaos po yung costing ng operation po dito sa aming kainan dahil nandito po kami sa sitwasyon na alam niyo na, gano'n naman ang business eh, di ba? Hindi laging nasa up. Ay, basta medyo umano ka lang dun sa critical level tapos umangat. So yan, ginagawan po namin ng paraan. At siguro kulang po kami ng konting promotion para giisip ako eh kung paano mag-invite tayo ng mga Facebook vloggers para maipaalam lang na may masarap na lechon dito sa Arayat, 'di ba? So ganun. At ako naman ay natutuwa dahil bisita natin from Sacramento ay manghang-mangha sa lechon namin. Talagang sulit, sulit, sulit daw. <laughs> So ayun naman. Tapos yun dito, 2 kilo, sinaglit lang yung 2 kilo, nagpahabol po sila ng 1 kilo. So panalo yung ano ngayon, baboy. Sabi ko nga kung makakapag-alaga ng puro ganun. Nga lang may mga sakit-sakit pa eh, hirap. Umulan ngayon. So hanggang Bataan daw po ganito ang panahon, cloudy with a little bit of windy. Ayan, windy ng konti. So okay naman, malamig at least. At tayo tapos na. Ang dishwasher natin, so wala si Kongkong, wala si Jaisel at si Jello. Sabi ko magpahinga na muna. Kung sa susunod, iba naman po ang ano natin kasi talagang wala eh. Hirap kung yayakapin natin lahat. Wala. Okay naman kasi may pasok naman po si ano ng ano Kongkong ng Lunes, mag-abono naman siya. Tapos marami kaming gagawin. Ayun. Ano yun? Ah. Ano yun? Palaka? Palaka siguro. Alam mo manok na hindi naman siguro ahas yun, ano? Ang laki na nito, oh. Galing po yan ng ito ay kinuha namin sa Dingalan. Mga nagtitrip pa kami sa Dingalan. Linagay ni Bebe dyan. Tingnan nyo naman ngayon. 'Di ba? Ang ganda na. Oh. Tapos ayun din yung isa. Oh.
Nelnel ang naghuhugas. Trabaho sila ngayon. <laughs> Tapos si Maki, naantay ko. Kasi si Daisa ay nag-text sa akin kung nagbebenta ba daw ako ng madre. Sabi ko, Dais, wala na akong, hindi na ako nagbebenta. Pero kung pantanim, mabibigyan kita, pati mulberry, nang anda. Sabi ko, sige, nung Friday afternoon. So, sabi niya, ngayon daw kukunin. Wala pa ngayon, hanggang ngayon. Sayang to. Ayan, oh. Mulberry, kakaputo lang naman po niyan. Ito mga madre de agua natin. Ayan. Green na green pa yan. Ayan. So, sayang. Wala naman na siguro darating. Oh, marami pong salamat sa lahat ng pumunta. At yan, meron pa tayong tao. Bisita pala. <laughs> Lilim na. Magtatanim ako ng akasya. Ngayon, titingin-tingin ako dito kasi sa kabila may mga tumubo na galing din sa bunga nung naandoon sa dito sa kabila. Actually meron na nga dyan, no? Kailangan putulin yan dahil titibagin ang ano niyan, ang pader. Tapos dito kanina nagdidilig ako ng mangga. Diniligan ko kasi ay inabunuhan ko po yan ng 0060. Hopefully ay ano naman po. Pero diniligan ko ng matindi para matunaw. So ayan, may mga akasya po ako nakita. Maliliit pa nga lang. Ayan oh. So magandang mapili natin. Sana medyo malaki na. Wala pong ano, wala siyang ano yung katawan, diretso lang. So ayun, meron pa. May mga akasyang tumubo. So ayan, 5 pong butas. Linagyan ko ng 0060 para naman mas matamis at mas masarap yung bunga nito. 5 kilo. Ayan. Tapos dito, tingnan nyo yung mga akasya. Kaya lang natabas na eh, tumubo na lang. Alanganin na siguro, sabi ko. Pangit ng kuhanin. Ayan oh, malaki na pa naman. Kaya lang yung katawan niya, ano na, marami ng, ayun oh, marami ng sangang ganon. Hindi na maganda yan pagka dumiretso. Ay, masyado na pong malaki yung mga naan doon. Maganda sana kung makakuha, ano. Makukuha pa kaya yung isang yon? Parang maganda yun doon sa dulo. Ayan oh. Subukan namin. At least, ano na, malaki na siya. Makapagbigay na agad ng shade. Di mo mapapansin, ang bilis lang po niya. 3-4 years. Laki na. <laughs> Nako. Ayan. Linis-linis na tayo. Ay, may natira bang pakbet? Oh. At least may ano tayo. So ayan, tapos na naman po ang araw natin mga farmer. At maraming salamat. Ayan, nagre-relax pa sila oh. <laughs> Yan po ang maganda rito. So, pwede po kayo magstay at alam nyo na, laro-laro muna yung mga bata. Ayan. Alam nyo yung avocado. Ang sarap talaga ng avocado ni Nathan doon sa Ilocos. Mga farmer, sobrang sarap. Malagkit. Ito, malagkit din ito. Ang problema. Wala pa rin talaga eh. Ano na to ah? Nasira na ng bagyo, umano na lang ulit. Oh, ito nasobrahan naman po sa init. Oh, pag mauuna pa dito malamang yung ating grafted. Pero sana yung ano natin, di natin alam nga lang. Baka mamaya, hindi naman po masarap, no? Ito kasi, alam ko po itong butong ng abokadong ito. Yung buto nito, ako ang nagtanim po niyan, ng mga yan. Oh, pero ang tagal na. Wala pa rin bulaklak. Oh, natutuyo nga pag sobrang init po. Mahina talaga sa tubig. Kaya pala, may documentary na yung avocado plantation sa Mexico ata ay talagang medyo naapektuhan po yung ibang mga farms dahil nakukuha niya yung tubig. Hinihigop po nung mga avocado plantation yung sa irrigation. Basta may ganun po akong napanood na talagang ano, perwisyo ba? Parang ganun. Dahil sa ano nga, avocado. Ayan, okay. Dalawa lang ang gumulang. Ayan. Kaka-message lang ni Tita Ligaya. <laughs> Maano na daw. Ito tita, tingnan nyo. Green pa, bata pa to. Binagyan na nga nila ng ano eh, baka mahulog na naman. Ito mas ano na. Para ng buko. Ayan. Oh, ito pa pala. Tatlo. Galing, no? It's a miracle. Magluto kaya tayo nito? Napaka-healthy daw po ng juice nito eh. Napaka-healthy ng juice. Go. Ayan tayo. Putong-put ng mga tropa. Bukas may isa tayong order. May rekado pa ba tayo, mga farm? Yun, meron pa. Ang daming huhugasan pero at least nakaraos.
Ligpitan time. Ito na tayo. <clears throat> Oh, marami pong salamat sa mga nag-effort na pumunta. Na-save niyo po yung aming Sunday. Oh. Na-save niyo yung aming Sunday. Naka pa rin si Maki, oh. Baka ano kaya yan? Ibabad ko na lang muna sa tubig yan para ugat. Eto walang bunga pero namulaklak. Sana naman yung mga dito lumabas din para mayroon pa kaming manggang panghuli. Ayan mga ka-farmer, may mga panghuli po kaming mangga. So sana ay mabuo. Ay, bisitahin natin to. Hanggang ngayon po wala pa po akong konkretong plano dito, pero may mga, syempre, kaya lang nakaka-nervyos. Nakaka-nervyos po talaga. Kailangan pag-isipan ng maigi. Sabi ko naman, basta ang importante, matambakan na natin to. Kung ano man ang gagawin natin, eh, may time pa tayo para mag plano. Basta ngayon, ang goal lang po, eh, maisara na namin yan. Tapos ayun, maikulong na rin yung isla. <laughs> Isla, eh, no? <laughs> Nagkaroon ng isla bigla. Ang ganda din naman. Ayan, oh. Kakaroon po ng isla dyan sa gitna. So, yan po muna ang ating siguro goal ngayon. Tapos dito ako magtatanim ng akasya somewhere here. Hanapin natin ang ano, hahanapin po natin yung ano ng baka dito, ano? Baka dito tayo. O dito. Ayan, no? So ayun yung ano. Ito yung gaganon. Kasi ang inaano ko yung hapon, magkaroon na po yung shade kung sakali man na magkaroon tayo ng swimming pool dyan. Hindi naman pwedeng igitna. Gilid talaga lang siya. So meron na tayong nakitang mga akasya doon. Pwede na natin ilipat dito. Yung malaki, baka meron doon sa labas. Ang ano natin. Tapos, <clears throat> eto, isa pa sa mga pinag-iisipan natin to. Ganun, no?
Yung drain. Pwede din naman pong gamitan ng submersible. Pero pinaka the best kasi sana is ano eh. Maganda din naman na medyo naka-landscape ano ng konti. Baka pwede tayong umangat ng konting ganun. Paikot ng pool, nakaangat. Para ano, maganda din naman po kasi parang nasa taas siya, no. So, tingnan na lang po natin. Pag ganun. Parang mas gusto ko yun. Tapos sa drain na lang. Pero maganda din yung submersible kasi nga naka-level siya. Ang problema po sa naka-level, kung mas mababa yung tubig dito, baka mamaya magkaroon po ng maglilik, di ba? So, iniiwasan din natin yon. Tubig ng pad, maghahalo sa ano. Mas maganda talaga nakataas. Yun. So, si Bebe, ang gusto niya po old house. Sana matuloy, no? Old house po ang gusto niyang ilagay dito. Old house. Napakaganda nga naman. Pangarap niya. Actually, pangarap ko din yan magkaroon ng lumang bahay. Lumang bago. <laughs> Hindi, maganda yung concept, no? Old house. Para naman ano. Paano kaya na Papa Yam siguro kaya man gumawa na. Laking challenge na naman kay Papa Yam yan, ah. Kahoy, no? Mga flooring. Ano kaya? Old school yung design ng mga tiles. Pwede rin naman. Kapis, di ba? So yung kisame medyo old school. Pero ayan mga ka-farmer, ang dilim. Ay ba tayo? Grabe. Oh, ano bang meron ngayon? Dilim oh. Oh. Saan kaya yan? Ito na yung sinasabi ko. Pag pumasok na yung May. Kaya maganda na magtanim. Dito magtatanim na po tayo ng mga yapa pa. Papaya. Doon hindi ko pa po alam. Pero dito, papaya. Makakapaglagay na tayo uli ng papaya. May mga binili na ako dyan, 20 pieces. Meron tayong 20 pieces. Kaya medyo hectic ang schedule namin. Baka doon magpakwan muna ako. Tingnan natin. Makabol pa kaya? 75 days. 2 months ano? Parang hindi nakakayanin. Ganda sana. Kalabasa, yan pa yung mga itatanim. Pero ilan-ilan na lang. Tatanim tayo ng magtatanim ako ng papaya. Tapos sa yung kalabasa, medyo hindi na po dikit-dikit. Kasi yung nakaraan, grabe, sobra. So mga ilan-ilan na lang pong puno ng kalabasa ang ilagay natin dyan.
Masyadong dikit-dikit po. Kaya lang, hayaan natin, medyo man natin, medyo matikas. Ay. So ayan, hanggang dito na lang po. At thank you. Unang-una sa Panginoon, syempre. Dahil dininig yung panalangin natin na wala na, hindi ko na po akalain na 12:30, wala pa pong tao. So, ayun, late lang pala sila. Yung magic ng Sunday, gumana na naman. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.